Arlene Lensag, Sarpo, Jujo Polistico, and last is Carpo Ron Baliha,
Balilahon.
Balila.
Ayan, mga kasama. Sige. Salamat kayo, Ma'am Rodora. Bidaw, ma'am. Ikaw ang chairperson sa BSMPC. Bidaw, ma'am. Unsay kinatibuk-ad nga pangan aning inyohang nga kooperatiba? Sige daw.
Barangay Science Multipurpose
Cooperative.
Cooperative Program.
Ayan. BSM PC, mga kasama, nga nakabase kini dito sa barangay Sainz, okay? Dito sa siyudad, mga kasama, sa Mati. Ayan, no? Sige. Pero diri sa ako mag-una <laughs> sa ato ang mga pangutana kay kini si Sir Roy, mga kasama, mao ni siya ang atong Chief Agrarian Reform Program Officer, okay, sa Land Tenure Improvement Division, LTID, dito, mga kasama, sa Mati City. Okay, Sir Roy, kini ag kuan bi, unsay gusto nimo karon nga paghatagan og kini bitawng pagtagad, ilabi na kining tawag nato nga mga programa diha sa inyong nga buhatan, labi na kining imong division, kining Land Tenure Improvement Division dito sa Mati City, particularmente sa opisina sa DAR? Sige daw, Sir Roy.
Ang among programa, Sir Dong, mao ang gitawag nga Comprehensive Agrarian Reform Program. Diin ang naguna ni nga nag-implementar mao ang Department of Agrarian Reform uban sa laing mga ahensya sama sa Department of Trade and Industry, Land Bank of the Philippines, DENR, ug uban pa. Ang kaning mga maong programa mao ang pag gitawag nga pag-acquire, pagkuha og mga yuta, pagpalit sa mga yuta o pag-apod-apod niini to sa mga gitawag nato nga landless tiller. Mga nag-ugmad, mga farmers nga nag-ugmad nga way yuta. Way yuta
Kadto mga landless.
O sa bago lang ang atong kagamhanan naghatag og kanang condonation sa tanan nga mga utang sa mga farmer beneficiaries. So wala na ibayranan na atong farmer beneficiaries when it comes to their land amortization. So mao na karon na among gitutukan sa paghimo og 8,500 ka mga kukrom, katong gitawag namo nga kukrom. Condonation sa ilahang bayranan sa Land Bank, no? Usa pa ang among gitutukan karon mo gitawag nga Project Split, Sir Dodong. Kaning Project Split, gipunduhan ni sa World Bank. World Bank ni siya, Sir Dodong. Nya kani nagatutok didto sa mga collective CLOA. Katong mga titulo nga gi-award sa DAR ngadto sa mga daghang tao, no? Ang maong titulo, daghang pangalan. Mamahimo nga pangalan sa grupo sa mga farmer beneficiaries. Oh. Og kaning Project Split nagahatag og libre nga subdivision survey. Dinhi masulbad nato ang mga boundary conflict nga kasagaran mao ni nahitabo sa mga barangay. Ug unya human sa survey, himuan na mo na siya lot allocation agreement among the farmer beneficiary. Aron mabahin-bahin nila ang maong yuta, mataga mahatag ang individual title. So, mao tong split is support to parcelization of lands for individual titling. Mao na siya karon among gitutukan sa Dodong.
Okay, salamat kaayo ana Sir Roy, no? Balilahon bagya kasama ang atong Karpo diha sa Mati City sa Department of Agrarian Reform sa LTID Division bagya kasama. Diri sa ato ang wala karon di bagya kasama ang ato ang CARP beneficiary, ha? Diin si Ma'am Rodora Laurente. Kisiya bagya kasama ato pong pakisayran ug unsay iya bagya kasamang mga kasinatian labi na sa iyang gidala nga kooperatiba didto sa Mati City, okay? Nga diin bagya kasama sila karon ania aron magpadayag pod ug unsay ila bagya kasama mga kasinatian nini nga gipadayag nga mga programa karon ipagsulti ni si Roy Balilihan na nasa na hauna na bagya kasama nato nga pagpanaguban-uban. Okay, si Ma'am Rodora. Asa gyud bam ang lokasyon sa kinini ang inyuhang farm o asa nga lugar nga asa nga kinini ang particular gyud diha sa barangay Sainz ang inyuhang lokasyon, ma'am? Ang Rodora.
Okay, Sir Dong, naa sa ano, nabilong sa Purok Rosas, Barangay Sainz, Mati City.
Okay. Purok Rosas. Diha mismo nasakop kini sa barangay. Ang barangay Sainz gikan sa poblasyon mga pila pa ni ka metros sa Ma'am Rodora? Kilometro gikan sa poblasyon sa Mati.
Mga
Pila may plite o panalita magsakay ta og kanang normal nga mga 20 pesos. Ado ora.
Dool ra.
Oh, Oh, so doon ra sa poblasyon.
Hindi malakaw.
Sir Roy.
Tapad sa sentral siya.
As natapad askan doon ra.
Dool ra kaayo, dool pa kaayo ang farm sa syudad.
Ayan, sige. Nagdiskot na kaganina si Sir Roy Balilihan sa ilahang tasking, ilang functions, may kalabutan aning split, Ma'am Rodora. Bedaw, mangutada ko nimo, kay gisulti naman to ni Sir Roy kaganina.
Benepisyaryo man mo sa CARP o kini ni ang programa sa Department of Agrarian Reform, unsay benepisyo nga inyohang natagamtaman sa diha nga kining niang gipatuman kining split program sa DAR sa inyo kisip mga benepisyaryo? Sige daw, ma'am. Rodora.
So sa ako ingon nga ERB nga beneficiary, so dako kayo og tabang nga naangkon namo nga kami ingon nga mga kami mga farmer nga sa pag-avail namo sa yuta nga nagkaroon mi ana, so free ano survey, free titling.
So ato pa wa na mo makakuan, wa na mo maka gasto pagpatitulo, mahal ra ba na magpatitulo, ma'am?
Oo, sir Dong. Oo, sir Dong.
Sa legal pa lang daan nga pamaagi, daghan kay kinahanglanon nga mga dokumento, di ba? Pero karon nalibre mo pinaagi sa programa sa split program sa Department of Agrarian Reform.
Yes, Sir Dong. Dako jud kayo og tabang.
I see. Okay, ma'am, ikaw sa imong kabahin, di lang lang ta maghisgot sa uban nimo mga kakaubanan sa inyo ha sa BSMPC. Giunsa nimo, ma'am, pag-avail aning split program sa imo lang, sa imong kabahin lang. Giunsa nimo pag ngano naka-avail man ka ani, giunsa nimo pag-avail sa wa pa ning naisgutan nga kuan kani naisgutan nga mong programa?
Actually, so tung sa buhi pa akong bana.
Kina sugdi gyud sinugdanan, ma'am, para matuhog gyud sa mga viewers nato mga naminaw karon.
Oh. Sa buhi pa akong bana. So siya man jud ang nag-ugmad. So na asawa ko sa iya is the year 2001, so nag-end ang 2004, wala na siya. So ako jud karon ang mipadayon, Sir Dong, ani nga farm, hands on jud ni na ako mismo gyud na trabaho. Oo. So wala pud ko ingon nga ipang labor o ika-finance. So mo nang ako jud mismo ang nag-work ani nga farm.
So sa ato pa ikaw gyud nangunay, ma'am, no?
Yes, sir Dong.
Ikaw gyud nangunay ay nga kuan gyud ni kana nang pinaagi gyud sa imuhang pinaningkamot, imuhang nga kaugalingon nga diskarte, napalambo nimo ning naisgutan nga maong imuhang area,
Yes, Sir Dong.
gikapitalize nimo ang programa sa Department of Agrarian Reform, labi na kining split program sa atong kagamhanan.
Sa pag-alalay pod nila sa DAR.
Ayan. Okay. Sige, salamat kay Ma'am Rodora. Ang recording kay balikan ako sa Sir Roy Balilahon ang ato ba kasamang Carpo sa Mati City. Sir Roy, unsa bay kalahian sa split, okay? Sa uban pang mga programa ninyo diha sa Department of Agrarian Reform. Labi na sa imuhang division, sir.
Ang split, Sir Dodong, muna siya ang paghatag og libre nga survey. Kay Unang-una, ani atong nanghatag pa mig mga titulo nga kasagaran ani gitawag na collective CLOA. Isa ka titulo nga daghan ang tag-iya. Wala pa siya na survey og ang maong titulo murag collectively, murag bakas.
Murag baga kurpo pa ta ni.
Korpo.
Oh, korpo pa.
Usa sa nagreklamo niani ang local government units. Naglisod sila kubra pangulikta og gitawag nga real property tax. Tungod kay magtinukluray man kung kinsay mo bayad. Uy, mo man pud ang isa nga wa man ko mahibaw pilay akong bahin ani. Wa ko'y klaro kung asa dapit akong bahin. No?
Oh, bitaw tinuod.
So, usa to sa problema katong mga beneficiary nato sa Dodong, dili gyud sila makatinuod og develop sa maong yuta kay ngano man may siguro kung asa sila mabutang.
Yes, tinuod.
Oh.
Bisan ako naman, Sir Roy, magpanukog gyud kog boylo diha kay pag inya pa rin sinukuray para diha unya di day na mao diha nak miri ang gitikad.
Tinuod
Ay ting alkansihan ako. Di nya og kon magtikad ko diha nya fruit bearing na siya. Unya mabahapunta dito sila hindi nga tagiya, maglaway na lang ko.
Oh, tinuod yun na.
<laughs> Di ba? Magpanukog yun.
Usa sa problema po nga gisulbad aning split. Kaning kanunay nga problema sa barangay.
Yes, sir.
Ang English ni siya nga boundary conflict, no? Oh. Usahay mag ikis-ikis ang mga kuan. Maproblema ang taga-barangay ani. No? Boundary conflict ang English man. Ma-English ang mga farmer hinuon ani. Oh. Mao na siya nga natao ang gitawag nga Project Split, no? Nga gipinan sa World Bank, no? Kani siya libre nga survey. So masurvey na gyud siya, mabahin-bahin siya. Human nga masurvey, mag-execute ang tanang beneficiary kung kinsa ang tag-iya sa matag lote, no? Mupirma gyud sila, no? Mao na gihangyo nato ang mga naminaw nga mga benepisyaryo, labi na kadtong mga sagara na ning mga benepisyaryo, Sir Dong. Gikan pa man gyud ta og 1980s, 1990s, namatay na, no? Dako kayong problema kay patay naman sila, daghan ang tag-iya kay automatically pag namatay na ang amahan o inahan, ang tag-iya ana ang mga anak na, no? So, kinahanglan na namo Isa ang namatay, napulo ang anak, so napulo nakabuk ang among pangitaon.
Mga sumusunod.
So kinahanglan ang ipangayuan namo sila og gitawag nga extrajudicial settlement of state. No? Pagbahin-bahin kinsa ba gyud ang
Kanang gisgutan nimo, sir, kabahin na na sa proseso, no? para pag-avail ba, no?
Yes, oh, Oh, aron na Mapasiguro gyud namo nga kadtong mipirma sa pagbahin-bahin, usa gyud to nga authorized sa tag-iya o sa mga tag-iya, no? So mangyawag namo ang mga anak, mga yes nga pag moadto mo sa Department of Agrarian Reform sa mga munisipyo, Municipal Agrarian Reform Office, sa Provincial Office, moadto mo didto aron mag-follow up sa inyo ang mga titulo, no? Kay mao na ang among nalisdan. Naa po'y mga problema nga diin nagbaligya na po sila sa Dong. Naa na po'y nag-abandonar sa ilang yuta. So kadtong mga gitawag na mong actual tiller karon, katong nag-ugbad na karon, nipuli sa ilaha, pwede po mo moadto sa among opisina aron ma kulokar, maplastar ang inyong titulo. Mahimo nato, maproseso nato nga mabalhin sa inyo ang titulo. Oh, naay mga proseso ana, Sir Dodong.
Ayan.
Naa po'y isa ka programa ani, Sir Dodong, nga din kasagaran sa ato ang naay mga titulo nato ba nga panahon sa Bagyong Pablo dito sa Davao Oriental. Giingon nila nga na-damage, nawala ang ilang titulo. So naa po'y programa di sa Project Split nga libre og pagproseso ani, gitawag nato nga reissuance of title.
Reissuance.
Oh. Nag-hire karon ang DAR og mga abogado aron mo hatag og assistance ngadto sa mga farmer beneficiary diin ang ilahang titulo nawala. Tungod kay kining mga titulo Kinahanglan gyud kayo sa pag proseso nato sa Project Split, no?
Pagkanindot.
Mao na siya ga gihangyo nato ang tanan nga hingtungdan, no? Apil na katong nakapuli, nakapalit o naka-assume, no? O mga anak sa mga beneficiary nga namatay, kung pwede muadto mo sa among opisina. Kay lisod man kaayo nga daghan man kaayo mo nya kami gamay ra. So aron maplastar gyud nato.
Maplastar gyud tanan.
Maplastar gyud atong papeles sa Dodong. Oh. Gikinahanglan pud namo ang inyong partisipasyon.
Yan.
Partisipasyon. Mao na gyud inyong gipangayo namo sa inyo ha. Ang bayad sa abogado, bayad sa pagproseso, bayad sa survey, tanan libre.
Tanawa. Wala lagi mo laing himuon. Maura ang pagtultol sa opisina sa DAR baga kasama sa Mati City. Ah, ang inyong opisina, sir, kay kanang tultuli sila, sir. Sige daw, tultuli.
Ang tanang munisipyo naay opisina. Tawag nga Municipal Agrarian Reform.
Maro.
Maro. Oh. Dito Na apoy taga dito.
Managingon, Maro.
Kung dito mo sa Mati, na ang Maro do atbang sa police station. Pero ang provincial office tuwa sa Dahican, Barangay Dahican.
Mati City. Doon ra pud na siya sa poblasyon.
Ayan. So, bagya kasama ha, kadto mga nakadungog karon, labi na sa radyo bagya kasama o sa diri sa ato ang live karon bagya kasama sa ato ang FB live sa ato ang page bagya kasama o ganamoy mga kalibog din ha sa gisgutan karon ni Sir Roy. Matoy the best baga kasama ang inyong himuon, adto mo dito sa ilang opisina kay para mahibaw sila di ay nga kana mo inyong concern, kay o nagsige lang mo pakahilom diha, sige mo gisgot baga kasama, daghan ra ba magsigig chat sa kuha, sir, magdaghan kay magsigig nga ingon nga, "Sir Dudong, unsaon man ni amo ana ana na naray the best baga kasama, adto na lang mo sa ilang opisina para dito baga kasama magkahimo mo konferensya para nga masigutan ang inyong problema diha baga kasama sa inyong gitikad nga yuta nga kabahin gihapon sa programa sa Department of Agrarian Reform. Balik ko kang Ma'am Rodora. Ma'am. Okay, nana, establish na. Grabe na ang benepisyo nga inyong naangkon sa giingon ni Sir Roy sa programa split sa DAR. Unya, ningon ka ba kaganina nga buna-buna gyud ako ni Sir Dudong kay nabiyuda ba ako. Ako na lang yun nga diskarte. Bedabe. Sulti ato baga suking tigpaminaw, unsay kuan karon bunga sa imong mga paningkamot, kumusta ang imong area karon? Sige daw.
So karon sa akong area nga akong ako jud mismo nga nag-ugmad, so ang mga tanom jud nga naka butang jud is mangga, saging, mga prutas. So munay ako ang mga tanom jud dito sa
Mga tanom. So sa ato pa kini tanan karon fruit bearing na ni. So naa gyud na the product na gyud production, ma'am.
Dong, oh.
I see. Maingon man pud sa imo bagasakop sa kooperatiba. Mga uban nimo mga membro.
Oh,
Pila ka buok tanan ni imong membro sa kooperatiba, Ma'am Rod?
Daghan, pero pila na lang pud ang naay farm. Daghan na ang member pero pila lang pud ang ulahin ako nga na kuan sa ila, na pangutan na sa ila is pila na lang pud ang naay yuta. Nga ilang giugmad. Oh.
So sa ato pa, Ma'am Rodora, no, kining imuhag na angkon karon, ma'am, nga yun na to kalambuan sa imuhang kini ang farm sa imong area, good ang usa gyud sa mga susi nini tungod kay naalalayan gyud mo sa programa sa split.
Yes sir, dong, dako jud kay tabang.
Dako gyud kay siyang tabang.
Dako kay tabang.
Ayan. Okay. Ma'am, ikaw magi nagkuan ana, nagugmad ana. Yun sa usa imong kuan ba kana bang diskarte nga ginahimo karon para pud kapanaminan pud ba sa uban nato mga suking mga tigpaminaw ug mga viewers nato nga single parent, no?
Yes.
Okay, bagya kasama.
For 20 years.
O pila? 20?
14 to 20 years.
Oh, Naipay duha ka anak bagya kasama, no?
Naay duha ka anak.
Unya Bag estudyante.
Estudyante pa po.
Sige daw, ma'am.
Ano daw katong mga challenges nga imong nahimo nga nasinatian, kato mga pagsulay nga imong mga nasinatian?
So, Grabe jud,
Okay. Luyo anang naa karon ang taga-DAR. Okay.
Yes. So, sa sinugdanan jud, Sir Dong, murag sukad pagkawala sa akong bana is grabe gyud ako ang na-experience ng mga pagsulay. So, dili ko kabalo kung unsaon nako kay sa tinuod lang jud, Sir Dong, wala jud ko'y alam about farming.
Tan-awa ra.
Wala ko'y alam about farming.
Wa gyud ka experience anang pagpananom.
So pagsugod jud gani nako, Sir Dong, grabe ang BIBI, pagkatawa, Kino pa daw sa nitibo pa, kino pa daw ko pagsugod na kog tanom ba, kino pa daw ko maka-harvest, maputi da lang daw ang uwak.
Yawa, no? Ah, grabe pagka nakaminos gyud ay sila sa imuhang kapasidad, ma'am.
Pero, Diha, diha, Sir Dong, na murag na down ko ana nga time nga nadungog na ko na nga gilabay sila nila sa ako.
No?
Nadungog jud nako mismo sa ako ang diha sa tubangan gyud ang sultian na maputi na lang ang uwak, kino pa ko maka-harvest. Pero di dang dapita, Sir Dong, grabe na challenge ko og maayo.
So, murag bag kadtong Ma'am Rodora, no? Ang katong nadungog nimo nga mga ingon ana pag BIBI si Ma'am, murag kadto mo naghatag nimo og inspirasyon.
Yes, sir.
Nga aron ba kamot ka, mubarog ka, bisag wa na kay bana, na kay duha ka mga anak.
Yes, sir.
Anyway, bubarog ko kay kining ni ang paningkamot ni para sa kaugmaon sa akong mga anak. Unya naabot karon nga nia karon ang programa sa Department of Agrarian Reform.
Yes, sir.
Pagkanindot.
Oh.
<laughs>
Gani, sir, pag sa kawala ko tungod wala jud ko'y alam about farming. Gani pag apply na ko og fertilizer. Gani na direct na ko mismo sa ano sa punuan.
Matay.
Oo. Ako pang kasaban na akong gitanom nga ugma pag dili ka maghatag sa kuha og bunga, ikat ta jud ka, putulon ta jud ka. Pero the other day nagngayo kog pasaylo sa tanom kay ako man day ang sayop. Kay na direct na ko mismo ang fertilizer sa punuan gyud. So nag ano siya nag <laughs> Nang luod.
So murag nang luod siya. Ingon nga sobra murag dikit ra kaayos punuan.
So, sorry.
Ilayo-layo gamay. <laughs>
So, ngadto Sir Dong, sa hinay-hinay nga wala man jud kay kahibalo. So, nastudyuhan na jud ako sa mga pamaagi.
Yes, Ma'am Rodora.
O pinaagi sa tulong sa kooperatiba sa DAR, no, nga sila nagtudlo sila unsa ang mga pamaagi bahin sa pagtanom, unsang dapat maayo buhaton, labi na gyud sa mga organic nga mga fertilizer.
Fertilizer.
Sa ako ingon nga balo, dili man ko maka-avail ana, Sir Dong, pila ang last na akong bili sa ano sa urea nga oh, Murag pila to, 2.6.
Urea, fertilizer.
Oh, mahal kaayo di so di jud ko Maka-avail ana nga mga persons sa sinako. So nagpasalamat ko pinaagi sa pag training, nagkaroon og training dito sa among kooperatiba sa BSMPC together with ano Sir Jujo Polistico about anang nag field training mi dito sa San Isidro, Davao Oriental ug sa Libudon. Atong mga association nga mga farming.
Yan.
Farming.
Okay. So sa lagtod nga pagkasulti, Ma'am Rodora, dako gyud kayong impact ang programa sa Department of Agrarian Reform sa imong pagka membro sa pagka beneficiary sa kininang Department of Agrarian Reform isip card beneficiary, no?
Yes, Sir Dong, Yes.
So sa laktod magpagkasulti. Baga kasama, wa na magyud tay oras, apiki kayo. <laughs> Maputol na ta baga kasama gyud. Ako na lang kuhaan si Sir Roy Balilahon o iya baga parting shots baga kasama, basig na apay koy wala mapangutana baga kasama niya gustong ipa kuan baga kasama ipa-emphasize ni Sir Roy. Sige sir, pinaabtik sir. Dala na lang po imo panamilit, sir, sa ato mga suking mga tigpaminaw.
Sige, salamat kayo dong. Unang-una pasalamat mi sa inyo ha sa DXDC. Unang favorito namon sa una nga AM station kay di man moabot sa amo ang FM sa una, wa pa may FM. Naa pa ni si Steven ug si Goliath, di ba? So, salamat gyud kayo, Sir Dong, sa inyong estasyon. Salamat pod sa amo ang mga hepe sa Department of Agrarian Reform, labi na sa ako ang Paros, Attorney Jobar Pondok, pagpadala diri sa inyo ha. Og sa katapusan, daghang salamat sa Ginoo nga gitagaan tag maayong panlawas. Safety nga travel, Sir Dong. Og madayaw na adlaw kanatong tanan. Salamat sa Ginoo.
Ay, salamat kayo magkakasama si Roy Balilahon, si Mamba Rodora, Laurente, suki ra ba gyud nato ning tipaminaw kaadlawon pa daw siya gamanito ka sa DXDC. <laughs> Salamat, Mama Rodora Laurente, ang ato magkakasama chairman sa BSMPC didto sa Mati City. Hangtod magkakasama sa sunod simana puhon nga makakauban kita sa ato ang lain na po ng episode sa Balitang Agraryo. Ako ni Radyoman Dong Irin Lubosbuga, Tatak RMN.
Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.
RMN. Radyo mo nationwide. Serbisyo publiko maaasahan. DXDC 621 Davao. Tatak RMN. Radyo mo.